Yan, nag-welding siya. Yan. Saan na yung mukha mo? <laughs> Ay, mukha niya, oh. Ayos yung takip sa mukha niya. So, ayan yung tent, guys. Yan yung gagawin namin na tent dito. Dito yun sa ano, para may malagyan sa ibang damit. So, ayan siya, oh. Ayan. Nagwi-welding. Yun, may welding. Ayan, oh, may yung welding machine. Yun yung ginagamit niya. Eh, hala. So, ito na yung mga pinutol-putol niya nga kuan, tubo. Yun yung panghaligi, tsaka yung pang damba niya dito. So, ayan. So, umuusok, kailangan nakatakip yung nguso niya, yung ilong niya, at saka yung mata niya. Ayan, oh. Talagang balot na balot yung mukha niya. Kasi delikado kasi yan, masinghot yung usok niyan. Kasi tapos na siya nakaganyan, gumawa siya ng ganyan. Nagluha-luha yung mata. Ang tambal lang doon sa nagluha-luha sa iyang mata, gatas lang sa nanay. So, oh, init! Delikado, hikap na largo. Oh, yan, yan. So, ayan yung tent gagawin. Nung una, ano lang yun. Yun pa yung pagbuo niyan. Yan ang pagbuo niyan. Yun ngayon, ayan, nabuo na siya. Ayun, yung dahan-dahan niya ginawa. Ayan siya. So, ipurma lang niya na daan. Ipurma lang. Dito kasi yan sa baba. Ayan, yan, yan. Ano lang niya. Yan sa kasi yan. Yung mga damit ko, ayan yung mga pabenta ko ng damit, tsaka ukay-ukay. Para may pwesto dito nga maliit. So, ayan, ginawaan niya ako ng ganyan para may paglalagyan sa ibang damit. Kasi yung ibang damit andoon pa, oh, yung mga ukay-ukay ko. Hindi ko na i-display eh. Eh, wala na akong mabutangan. Kaya no, gumawa siya. So, ayos din yun, no. Ayos din yung plano. Yung gawing tent.